Panalangin para sa kaligtasan ng mga bata. Kamusta, mga kaibigan? Matututo tayo tungkol sa isang panalangin na nagdadala sa atin kay Jesus. Ang panalangin ay nagsisimula sa pagkilala sa ating mga kasalanan. Normal lang iyon. Pagkatapos, naniniwala tayo na namatay si Jesus para sa atin sa krus upang tayo'y maligtas. Hinihiling natin kay Jesus ang kapatawaran sa kasalanan. Ito ay isang napaka-special na sandali. Pinapayagan natin si Jesus na punuin ang ating buhay ng pag-ibig. Tinatanggap ang Jesus bilang Panginoon at Tagapagligtas. Ito ay isang malaking desisyon. Pinasasalamatan natin si Jesus sa kanyang pagpapatawad at sa buhay na walang hanggan. Magpasalamat tayo. Ito ay isang panahon ng kagalakan at pag-asa. Panalangin ng kaligtasan ay nag-uugnay sa atin kay Jesus. Ang ganda! Maaari tayong makipag-usap kay Jesus anumang oras, mga kaibigan. Nakikinig siya sa atin. Ang panalangin ay susi sa special na pagkakaibigan sa Kanya. Sa pananampalataya at tiwala, maaari tayong laging lumapit kay Jesus at makipag-usap sa Kanya. Ibinabahagi namin ang panalangin at ang aming usapan kay Jesus. Maaari tayong matutunan ang tungkol sa Kanya sa mga kwento sa Biblia. Mahalaga ang malaman ang pag-ibig at kabutihan ni Jesus sa ating buhay. Bawat isa ay may kakayahang maging bahagi ng kwento ng kaligtasan. Sa pagtanggap kay Jesus, tayo'y nagiging bahagi ng malaking pamilya. Itinuturo niyang alagaan at maging mabait tayo sa isa't isa tulad ng ginawa niya. Ang panalangin ng kaligtasan ay isang mahalagang regalo na puno ng pag-asa. Huwag kalimutang manalangin at buksan ang puso kay Jesus araw-araw. Ang panalangin ng kaligtasan ay nagsisimula ng kamangha-manghang paglalakbay kasama si Jesus. Maaari nating ipakita ang ating pagmamahal sa Kanya sa iba't ibang paraan, gaya ng sining. Ang pagkanta at pagbabahagi ng magandang balita kay Jesus ay bahagi ng ating kagalakan. Bilang magkakaibigan, nagbabahagi tayo ng kaalaman at lumalago sa pag-ibig ni Jesus. Ang komunidad ng pananampalataya ay tahanan ng pagtutulungan. Tandaan, palaging kasama natin si Jesus. Hindi tayo nag-iisa. Ang buhay kasama si Jesus ay isang masayang pakikipagsapalaran na puno ng kagalakan. Maari tayong makipag-usap sa Kanya kahit kailan. Kaya kapag natapos ka na, huwag kalimutang mahal ka at inaalagaan ka ni Jesus. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Kita-kits muli, mga kaibigan. Paalam. Ang panalangin ng kaligtasan. Panginoong Hesus, alam kong ako'y makasalanan. Naniniwala akong namatay ka sa krus para sa aking kaligtasan. Sa sandaling ito, hinihiling ko na patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Binubuksan ko ang aking puso sa iyo. Pumunta ka sa aking puso, Panginoong Hesus. Tinanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Salamat, Jesus, sa pagpapatawad sa aking mga kasalanan at sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga kwento sa Biblia, mga aral, at mga talinghaga ni Jesus. Halika at pakinggan ang mga salitang binitiwan ni Jesus sa spokenwordsofjesus.com.